What's up mga ka-idol? Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, marami kasi ang nagtatanong at nagre-request kung paano raw ba ang setup ng dalawang mid-high, dalawang subwoofer sa isang amplifier gamit ang ating mga processor na mixer, equalizer at crossover. Madami na nakagawa ng ganitong tutorial, pero dahil sa inyo mga ka-idol, dahil sa mga nagre-request, so gagawan din natin. At dun sa mga baguhan pa lang, so para din sa inyong video na to. At dun po sa mga veterans na dyan sa pagsiset up ng mga sound system, so shout out po sa inyo. Alam ko basic na basic na lang sa inyo yung ganitong connections. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga ka-idols, huwag mong kalimutang i-subscribe at i-like ang ating video. At huwag mo na rin kalimutang i-hit ang notification bell para palagi kang updated sa mga bagong video pa na i-upload natin. Huwag mo na rin kalimutang i-share ang video natin mga ka-idol para makatulong din tayo sa iba na naghahanap ng ganitong content. So mag-start na tayo mga ka-idol. Bago tayo magsimula mga ka-idol, so ito yung ating gagamiting speaker para sa ating mid-high. Itong ating K S six five zero V. Yan. Tapos itong ating gagamitin sa ating subwoofer is itong ating bagong gawa na box. Napanood nyo yung last na video natin, yan yung bagong gawa natin. Nung, dun sa last na video mga ka-idol, wala pa yung pintura. So ngayon napinturahan na natin at nalagyan na natin ng mga corner guard at saka handle. So ito yung kanyang handle sa gilid. Yan. So yung mga saksakan niya sa likod mga ka-idol is speak on na din. At syempre yun yung ating mga processor na gagamitin, yung setup natin. Yan. At yung gagamitin nating amplifier mga ka-idol is yung ating Grand Slam. Kapag nagsiset up ako ng mga processor natin mga ka-idol, nagsisimula ako sa unang pinagmumula ng signal. Nagsisimula lagi ako sa mixer natin. Susunod natin yung ating equalizer, tapos yung ating crossover, tapos sa amplifier na tayo. Unahin natin dito sa ating mixer. Palagi nyong hanapin yung ating main out, yung output ng ating mixer. So maglalagay tayo ng ano dyan, connection, connector. Color coding yung ginagamit ko dito. Itong ating dilaw para dito sa ating right channel. So makikita niyo man dyan may R. Yan, right channel yan. So ilagay natin.
Tapos yung ating blue, dito naman sa left channel ng ating mixer. So connect natin. So ayan, may output na tayo ng ating mixer. Punta naman tayo sa likod ng ating equalizer. Ito yung likod ng ating equalizer. So sa pag-setup ng mga connection naman natin dito sa likod ng ating mga processor mga ka-idol, basta hanapin nyo lang palagi yung input tsaka yung output ng ating mga processor at tsaka alamin nyo yung channel one at tsaka channel two. So hindi na kayo maliligaw dyan. Ito yung input ng ating channel one at ito naman yung input ng ating channel two. Yung galing sa ating right channel ng mixer, so ilalagay natin dito sa ating channel one na input. Connect natin. Yan. Tapos yung ating channel two, itong kulay blue, galing sa left channel ng ating mixer. Ipasok natin. Yan. Tapos ang sunod, dito naman tayo sa ating crossover. So yung output ng ating equalizer, pupuntahin naman natin sa ating crossover. Yung output naman ng equalizer natin ng channel one, so lagyan natin. Yan. Output ng equalizer, papunta naman sa channel one na input ng ating crossover. So dito. Yan, lagyan natin ng input. So ayan, meron na tayong connection ng channel one ng equalizer papunta sa channel one ng ating crossover. So ito yon. Yung channel two naman, output ng equalizer. So ayan, lagyan natin. Tapos papupuntahin natin sa input ng channel two ng ating crossover. So ayan. So meron tayong connection mula sa mixer, equalizer, at sa ating crossover. Meron tayong input. Yung papunta naman sa ating amplifier na gagamitin, yung kailangan nating ilagay. Dito sa likod ng ating crossover mga ka-idol, so ang ginagamit ko pa rin dito, kahit isang amplifier lang yung gagamitin natin, at paghihiwalay natin yung ating subwoofer at saka yung ating mid-high, ginagamit ko pa rin is yung ating stereo three-way. Ayan, naka, hindi naka-engage yung dalawang buton. Lagyan natin ng output papunta sa ating amplifier. Unahin natin dito sa ating channel one. Ginagamit ko dito sa ating channel one mga ka-idol, is ang gagamitin natin is yung ating mid. Dito. Yan, dyan tayo kukuha ng mid. Channel one. Tapos, ilalagay natin dito sa input ng ating amplifier. Siyempre, sa channel one din. Ito yung input ng ating amplifier, so hindi lang masyado makita. Ilagay natin dyan, input ng channel one.
Sunod naman yung ating channel two ng crossover. Diyan tayo kukuha ng low para sa ating subwoofer. Tapos, ilagay natin sa input ng channel two ng ating amplifier. So yan, okay na yung connection natin. Bale dito sa ating power amplifier, yung channel one niya is gagamitin natin para sa ating mid-high. At yung channel two is gagamitin natin para sa kanyang low frequency sa ating subwoofer. Dito naman tayo sa likod ng ating mid-high na gagamitin. So ito yung ating mid-high. Yan, pinagsama natin yung dalawa. Tapos kakabit natin dito sa channel one ng ating amplifier. At yung ating subwoofer, pinagsama rin natin yan. four ohms load tayo. Dito naman sa channel two ng ating amplifier. Yan. Channel one, mid-high. Channel two, low. I-on na natin yung ating mga processor para matry na din natin at ma-sound check natin. On natin yung ating mixer, E Q, crossover. Sa music, cellphone yung gagamitin natin. I-bluetooth na lang natin dito sa ating mixer. Mayroon tayong input ng music. So, lagyan natin ng volume yung ating mixer. Yung ating master volume, lagay lang natin dito. Tapos yung volume ng ating Bluetooth, iangat na rin natin. Ayan, may signal na yung ating mixer. Papunta sa ating equalizer. So may signal na rin. Dito naman tayo sa ating crossover. Yung channel one natin, yung ginamit natin dito is yung ating mid. Lagyan natin ng volume yan.
Idol.
So tumutunog na yung ating mid-high. So kung mapapansin nyo, wala pa siyang masyadong kalansing kasi may i-adjust pa tayo dito sa ating crossover para magkaroon ng kalansing yung ating mid, para maging mid-high siya. So i-adjust natin dito sa frequency na to. So adjust natin yung frequency niya dito. Yung pangatlong knob mga idol, pihitin natin pababa para magkaroon ng kalansing. So mid-high pa lang yung tumutunog natin. Yung ibang knob natin dito, katulad nitong low output at saka yung high output natin. So i-off na lang natin yan kasi wala naman tayong nakalagay na connect connector dyan. Hindi naman natin siya ginagamit. Kasi yung mid lang natin yung ginagamit natin. So tandaan nyo yun mga ka-idol, para magkaroon ng kalansing yung mid nyo, i-adjust nyo lang yung frequency na to pababa para magkaroon ng high. Dito naman tayo sa ating channel two. Dito. So yung ginagamit natin dito is yung ating low output. Itong ating mid at saka yung high. Uh, naka-off lang yan. Itong low output lang natin yung ating gagamitin. Kaya natin ng signal. Yan. Diyan lang muna natin ilagay. Volume natin. So dito naman tayo sa ating amplifier. So gamit na lang kayo ng headset mga ka-idol kung hindi nyo masyadong naririnig yung ating bass.
So hindi pa natin masyadong masagad yung ating volume kasi kumakalampag na rito sa loob yung ating mga gamit. Uh, lagyan naman natin ng mid-high. Lagyan na natin ng, sabay na natin yung kanyang mid-high.
I know you're everything that I've been looking for. If I ever fall in love again.
D J Chobibo Fresno Remix. Supra Remix. Remix.
D J Team Heartbeat Remix. Team Unity. P R M C.
All, sana all, sana all, sana all. Quality. Quality. The best quality. Okay man, okay man, okay man. Basta taga Visayas, basta taga Visayas. Right, right. Basta taga Visayas.
Dito ko natatapusin yung ating tutorial mga ka-idol. Sana nagustuhan nyo yung ating video at sana meron kayong natutunan dito sa ating ginawang tutorial. Pakita ko ulit yung setup natin dito sa ating crossover. Yan, yan lang yung ating setup dyan. Takpan ko lang yung ilaw mga ka-idol kasi nasusulo yung ating camera. O kaya nakailaw ito mga ka-idol, naka-low cut tayo. Yan, naka-low cut yan. Ito sa ating channel two. Yan, ganyan lang yung setup mga ka-idol dyan. Sa low frequency to. Yung ating channel two. Itong ating channel one sa mid-high natin. Maraming salamat sa panonood mga ka-idol. Hanggang sa susunod na video ulit. Maraming salamat.